Mga ka-showbiz, lumayas na sa Careless Music ang music label na pag-aari ni James Reid, si Nadine Lustre. Ito ang inamin ni Nadine sa interview niya. Hindi raw pareho ang kanilang vision. Wala na talaga ako sa label dahil hindi na talaga parehas yung gusto namin. Yung gusto kong gawin ng sarili kong bagay. Ginagawa nila ang sarili nilang bagay pag-uumpisa ng aktres. Parang iba na rin ang gusto kong gawin. Saka rin yung time na yon. When I left then, I wanted to stop making music na rin. But then again, it's different na. It's so different. Like the things that I want to do and the things that they want to do are very different things already. Paliwanag pa niya, nakuha agad ang ibig sabihin ni Nadine bilang tutok nga ang Careless sa international exposure tulad na ginagawa ni Liza Soberano. At nagkaroon din pala ng health issue si Nadine. Napabayaan na din daw niya ang kanyang health dahil lagi siyang nasa labas. Most of the time, I forget to check up on myself or to kind of just sit down and see what my body is actually feeling. Pag-amin niya kung saan lagi rin daw siyang exhausted. Inaalagaan naman daw siya ng boyfriend niyang si Christophe Barrio pag nagkakasakit siya. Maalalang sinabi na may magandang plano umano si James Reid sa international career ng mga talent niya under Careless Management na pag-aari ng film actor. At kasama rito, ang ex niyang si Nadine Lustre, Liza Soberano at Issa Pressman, younger sister ni Yassi Pressman. Si Liza, pumirma ng kontrata sa C M, ganun din si Issa. Samantalang si Nadine ay matagal nang walang ganap at walang planong mag-international sa karir nito. Mula nang naging talent umano ni James Reid si Liza Soberano, naging paborito niya ito o apple of the eye. Sa katunayan, sila ang madalas magkasama sa mga ganap ni Liza abroad, lalo na sa Hollywood bilang suporta sa pangarap ng aktres. May mga nang-uurot nga noon kung nagsiselos ba ang ex ni James na si Nadine Lustre kay Liza dahil mas pinagtutuunan ng pansin ng Careless Music C E O ang huli. Gayong pareho lang naman silang talent ng nasabing music label. Kahit sa mga ganap ni Liza sa mga koneksyon ni James ay laging inaalalayan din nito ang dating kapamilya actress. Samantalang may kumakalat namang balita na may gagawing bagong proyekto si Nadine at makakasama ang kapamilya aktor na si Enrique Gil. Sabi nga ni Nadine, willing siyang makatrabaho ang boyfriend ni Liza na si Enrique Gil. Magbigay lamang po tayo ng komento at opinyon at kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell button para updated kayo sa mga showbiz balita. So that's it mga showbiz, hanggang sa muli. Thanks for watching.